Shoutouts din kay Judge Jinan na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Jinan.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan. Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Jinan.
Let's get lit.
Judge Jinan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no?
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa TikTok siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, another Motus Battle Review. Dragniel versus Chino High. So another why? Bakit? Itong battle na to. So simple lang. Para sa akin na ito, ano ko lang, opinion ko lang. Dahil kay Chino High. So bakit? Ilang beses ko na na-review si Chino High at sobrang napabilib niya ako sa mga multis niya. 'Di ba? Sa pagkakatanda ko, isa si Lip Cram sa nag-judge before sa mga battle ni Chino High sa bukas pa yung Got Bars noon. So, sa pagkakalam ko, ito yung pagkakatanda ko sobrang napahanga si Lip Cram sa mga multis neto ni Chino High. 'Di ba? Na maski parang siya daw na amazed na mamangha sa ginagawa. So ako, habang pinapanood ko si Chino High, ganun din yung nagiging expectation ko. Or I mean, ganun din yung nagiging impression ko at sa tuwing may battle siya, yun na yung ina-expect ko. So ngayon, kaka-scroll down, kaka-tingin, kaka-check na kung ano-ano yung mga battle na hindi ko pa napapanood at gusto ko mapanood, nakita ko to. So, props kay Chino High, hoping na handa siya dito. Hoping na marinig natin yung mga multis na ina-expect natin. Then kay Dragniel, debut battle niya to. So, ilang beses ko na napanood si Dragniel eh. Alam ko napanood ko si Dragniel sa ano, sa pinasastigo ng bara. Parang ganun. Tapos Sa FRBL, parang ganon, or Pulo, hindi ko na matandaan kung saan. Pero pamilyar na sa akin tong Battle MC na to. Okay, so yun lang. Hindi na natin kailangan patagalin to. Umpisa na natin to. It's Dragniel versus Chino High. Game. Game, game.
Na si Chino High. Unang banat para kay Chino High, Ambush.
Game.
Pakinggan natin.
Yo! Yo! Pangalan neto, Dragniel. Pinapakilala ko si Cap. Mandirigma ng online battle rap kung saan sa next beat ka na pwede mag-rebat.
Gago.
Pag nagandahan sa sariling sulat, sila na din mismo papalakpak talagang parang tanga sa pagkat tumitigil pa pagkatapos mag-bars para namang may mga crowd na magre-react. Ang pangalan neto, Dragniel. Mandirigma ng online battle rap. Labanan kung saan pag nag-choke ka sa pag-i-spit, pwede i-crap
<laughs>
mga legit na wak panay.
Parang ano no? Nag-iba. Nag-iba yung ano, yung delivery ni Chino High. Parang batas. Ganon yung ano niya, yung delivery niya ngayon. May pagkabatas.
Upgraded na crack. Unang salang pa lang sa F2F nitong drug. Nakabangga agad parak, Brad. Bilang bagong salta ay tatarakan ko agad to ng Odin Sword. Atras abante yung saksak para yung sugat mag-open close. Puputukan ng puputukan sa bungo ng super close. Ganyan pagpalumpalo sa battle boss. Parang foreign horse. Matagal na tong high, Brad, alam yan sa Motus Loads. Kaya kahit tirahin ko ng tirahin tong drug, hindi ako mau-overdose, boss. Pasalamat ka maikli lang yung binigay na palugit para tapak-tapakan kita sa gubat na to. Patalim aking ginamit sa pagguhit kaya asahang ma-update tong mga sulat sa'yo. May kasamang pagmamayabang. Tong kada upak ano. Pagkat sa'yo lang din nahataw tong kada buhat bangko, bano. Pangalan neto, Dragniel. Tunog Bisayang adik. Nung sinado fight ko to last week, lap trip, lumabas na imahe sa aking isip. Pack shit, naka-skinny jeans na pants habang naka 2XL na hype beat, panis. Kay Bisakul sa full swag. May kanta siyang gamit ay beat ng On the Wings of Love para daw yun. Para daw yun sa kanyang chicks. Na may gupit na long back, nakita ko kanilang pic. Parang magkapatid na ong back. Oh, oh God! Pangalan ng grupo nila, Lyrical Passionate. Hindi man lang nilagyan ng konting angas o ingay. Lyrical Passionate, puta, para kayong mga rapper na reseller ng clothing line, mga bay na bay.
Mga bano, Diyos ko po! Hindi mo alam kung bakit mas pinili pang maging rapper nitong mga nag-construction worker na lang sana. Eh di dapat pasakay-sakay ka na lang sa service nyo na truck sa umaga. Di baling mainit at pagod. At least siguradong kakara. Tsaka sigurado na yung 500 mo na rate, may tanso pang kasama, di ba?
<laughs>
May tanso pang kasama, di ba? Tarantado malala ka. Sobrang random ng rap ko, halatang para madali lang maalala. Hindi na para papag-isipan ka ng mga barang panagasa. Ang importante para sa akin ngayon ay meron akong round 3 na kasama. Sana. Time.
Time, unang banat para kay
So, that's it. Yun yung sinasabi ko sa inyo. Pero nakakapanibago lang kasi tunog batas ngayon si Chino High. Pero nandun pa rin yung mga multis. Andun pa rin yung rhyme schemes. Diba? Pansin nyo yun? So, yun yung sinasabi ko sa inyo kung bakit nung nakita kong may battle si Chino High, isa to sa mga gusto ko mapanood at gusto ko ma-review. Kasi ngayon nga ina-expect ko, multis, malalipkram, malaluni, mga ganong multis. Pero ang nangyari ngayon, malabatas siya mag-spit. So kakaiba, no? Medyo nagulat ako doon, pero still the outcome, the result, the same, the same. Na-enjoy ko 'yon, nagustuhan ko 'yon. Naging effective kahit papaano naman, pero hindi ganoon kabigat, 'di ba? That's the downfall. Effective pero hindi siya ganoon kabigat, hindi siya ganoon kalalim sumugat. Okay, so pakinggan natin, Dragniel.
Dragniel.
Game, game.
Anong tanso? Kanina pa lang naisip ko na. Yung tanso na sinasabi mo, nasa ngipin mo na. Game. Ito pala yon. Late mo pala sa personal. Short guy nga si Toto. Alam niyo kung dito naging tao o kaya kung siya'y naging puno? Bonsai ka siguro!
Okay.
Ang haba pa ng baba. Kaya ba Chino High? Feeling in check na mukhang Bisaya, dapat pangalan mo Chino Bay. Unang kita ko sa'yo kanina, akala ko si Chooks ka. Love trip ka talaga. Kaya pala wala ka na sa ML, ha? Rapper ka na pala. Kasi may kanta yan. Mala J.
Jug.
Mara. Poser ka ng estilo. Parang si J. Mara yung expectation, tapos ito yung dumating na order na galing Temu. Pero saludo sa may mga kanta. Tsak gets nyo ang pagrarap. Ah, kala mo nagcho-choke. Pero saludo sa may mga kanta. Tsak gets nyo ang pagrarap. Gusto ko sana i-cover kanta mo. Pag trip ko magpakawak. Pag trip ko magpakawak. Kasi, yung mga banat niya, <clears throat> actually, Trip ko magpakawak. Putang ina. Pero alam mo, sa music video, sa performance dapat pag-igihan yan. Yung sayo ang pangit tapos yung boses parang napilitan lang. Wala pang Pasko, may pasabog na. Di na dapat na tanungin. Walang may pake, monotone ka, tila batang nangaruling. Pabasa pa yan mag-rap.
Okay.
Kala niya yung kanyang tono, colorful. Eh puking ina nung napakinggan ko yung huli mong nirelease, parang kanta ni Plasma na hindi naka-horrorcore. <clears throat> Puking ina mo. <clears throat> Oo, parang tunog. <clears throat> Pero alam ko sa mga gaya ko na basher niya, halata po na simpleng distracted to. Halata po na simpleng distracted to. <clears throat> Next time kung mag-upload ka ng MV sa YouTube, i-private mo.
<laughs>
Nasali lang yan marahil pinapatindi ang record. Madali lang yan basagin. Yang tangina, wawasakin. Masakit ang dadanasin na parang di na-appreciate ang effort. Time. Yeah.
Okay. Ang una kong nakita, syempre, the performance itself, guys. Medyo hindi ganun kalinis yung performance ni Dragniel compare kay Chino. So, yun yung una kong category. Performance, Chino High. Sa structure, sa construction at structure ng sulat, sa tingin ko lamang pa rin si Chino High doon sa, syempre, sa multis, 'di ba? Sa punto, sa references, lamang pa rin doon. Si Dragniel, medyo dragging, putol-putol, may stumble. So, kabaliktaran eh. Kung ano man yung naging performance ni Chino High na malinis, kabaliktaran ng kay Dragniel. Dragging, hindi ganun ka-epektibo, diba? So, ayun, alam ko, gets nyo na kung ano yung tinutukoy ko. So, para sa akin, I'll go with Chino High dito. Bigyan ko ng 8-7 to. Chino High. Mas malinis, mas kumukonekta, mas effective. Diba? So, yun. Chino High, guys.
Time tayo pangalawang banat kay Chino High.
Yo, intro! Simulan natin to sa pinakataas ng katawan hanggang sa pababa ng pababa sa balakang. Hawak ko'y Glock na galing death threat pa, ito rest back, apat na pung bara, aking ambag, may kasamang chakra, martilyo sa paa, o sige sumayaw ka. Hoy, rekta maleta tong as ng Magda, iiyak to parang Lando kay Elsa, pinatrabaho ka kahit ayoko sana, kakain ka ngayon ng tinda ni Linda. Napuyat ka kasulat ng tula, inumaga nakatulog pagkamula tulala, naalimpungatan kaya asahan mong malala, tumagaganap sa'yo, ito ang magpapadala sa asta mong piling ay kitang nakadamo, kalama idol sa lama ako ang Poseidon pag nagpalubog wala na nga hon.
Patay ka.
Galing hagdamagi doon pala itong bading. Sa akin pa napatapat o diba ang galing. 14 Di ba ang galing? 14 mo bagaw mo ko maging kasing para kang tilebang sumalubong sa pating aking para kang tilebang sumalubong sa pating aking galing ibatanim itong bading gawin nating itong bading gawin nating aping-aping parang matching na nilasing sa birachin tap parang lasing na nilasing sa birachin.
Putang ina.
Uungguyin ko muna bago sibakin. Armalit sa puta peting na corner na nakatutok lang sa kanya forehead. Bang wasak yung bungo na parang wrong turn. Bang wasak yung bungo na parang wrong turn. Mama sa pano sa maligalig na enforcer. Oy, basag yung bungo, warak-warak pa yung balat. Duduraan ko pa bago iwanang wasak. Tatadyakan ko pa pala para merong bumukat. Ano kamusta tol? Maganda bang lumaban ng live? Time.
Okay. Sige, bigyan natin ng... Hindi, may marami akong gusto sabihin para sa round na yon pero hindi ko alam kung paano ko siya umpisahan. Wait lang, inaano ko lang, ina-absorb ko lang. Ina-absorb ko lang, guys. And unahin siguro natin sa imposible namang hindi mo na-appreciate yung flow, 'di ba? Ewan na ako sa akin, na-appreciate ko yung flow, na-appreciate ko kung paano nilatag yun ni Chino. Pero, syempre may pero, guys. Sa tingin ko, nakasira sa performance ni Chino High yung mga stutter, yung mga stumble. Kasi inuulit niya, di ba? So sa tingin ko, nakaano yun, naka-apekto yun. Pangalawa, hindi siya consistent mag-deliver ng mga flows. Napuputol, nagbaback to zero. Kaya yung impact sa amin, putol din. Gets nyo? Ano pa? Sana na-gets nyo yun, ah. Tapos, last, sa tingin ko, ang last na masasabi ko doon is yung bigat. Nasaan yung bigat? Diba? Nandun yung flow, andun yung multis, props doon. Andun yung sulat, props doon. Kaso nga lang, sa deliberation, medyo may kulang. Siyempre, hindi nga nagiging malinis yung deliberation ni Chino High. Siyempre, factor yon. Plus, another thing, yung punto, yung impact, yung punchline, Where? Yun, ganun ko hinimay yun. Hindi napalanding. O, sabihin natin may mga punchline naman. Pero for me, hindi napalanding ni Chino High ng maayos. 'Di ba? Kasi nga, nagkakaproblema nga siya sa deliberation. So, ang pinaka main reason kung bakit naging ganun yung judgment natin sa round 2 ni Chino High is or was the deliberation. Yun lang. Kasi kung maayos yung naging delivery ni Chino High doon, mararamdaman natin
Shoutouts din kay
yung sarap nung ano eh, sarap nung multis niya, yung bigat ng yung impact, yung bigat ng sulat, mararamdaman natin yun eh. 'Di ba? Knowing Chino High, no, ilang beses na natin na-review yun. So, sa tingin ko, doon lang nagkulang. Pero the structure, the multis, the writtens was good. Karoon lang ng problema sa delivery. Nung una, okay pa eh. Ma-excite kayo na, uy, tang ina, nag-multi, nag-flow. Kaso, after ng iba't ibang flow, nag-switch si Chino High ng iba't ibang flow, di ba? Doon na nagkakaroon ng problema. Di ba? Parang nawawala yung excitement eh, na nag-iba ng flow, nagkaroon ng stutter, parang, yun nga, nagkakaroon ng nawawala yung excitement mo, di ba? Kasi nag-iba, parang bitin ka pa dun sa isang flow na yun eh, nag-iba na naman. Tas magkakaroon pa ng stumble. Mauulit niya, maayos niya, mag-iiba ng flow, stumble ulit, 'di ba? So, yun yun, doon nagkakaroon ng problema. Okay? So, pero nevertheless, maganda pa rin naman yun. Props doon, appreciated yung multis, pero sa tingin ko, kayang talunin ni Dragniel yun, pero syempre, depende sa magiging round niya. Gets? So, yun. I think, nasabi ko naman yung gusto kong sabihin. Round 2 ni Drag. Pakinggan natin.
Ako naintindihan. <clears throat>
Lumaban ng live. Time.
Wala ko naintindihan. <clears throat> Alam nyo ba na sa pulis takot siya mayari? Kasi parang bomba na di ma-defuse, sabog ka palagi. Dilat na dilat, ganyan ang mga adik pag na full charge, men.
<laughs> Gago. Ganda nun.
Laki-laki ng mata, kala mo mag...
Gusto ko yun. Gusto ko yun. Gusto ko yun. Sabog palagi.
Alam nyo ba na si pulis takot siya mayari?
Ayos.
Kasi parang bomba na di ma-defuse, sabog ka palagi. Dilat na dilat, ganyan ang mga adik pag na full charge, men.
Ganda ng simile.
Laki-laki ng mata, kala mo mag-flex siya ng contact lens.
<laughs>
Lagi ka bang puyat? Tangina kasi pulang-pula. Parang isda na bulok. Kumpare dito, mas madalas pa siguro makita ang mantika na tulog. Pag ito namatay, after 3 days malibing, agnas na to, chong.
Okay.
Pinaka-healthy mo na yan pero mukha ka ng aklas na lolong. Malawak mag-isip ang adik kung amat nun malutong. Kulang nga to nakudong ang kitid mo na ko siguro yung nasalang yung bato, yung pangalso sa gulong. Ang haba pa ng baba. Dati ka ba na piko? Siguro pag nagbabasketball kanyang baba yan ang gamit niya sa paniko.
At halata mong matatangay kit sa hangin ng abaniko. Sobrang payat, hindi na nga halos makita ang anino. Pero alam kong ide-deny mo yan kahit nalamog ka't yari, dinaig pa ng baog yung gagi, di natatauhan na para bang tamod ng pare.
Ayos!
At <clears throat> di natatauhan na parang tamod ng pare. <clears throat> At kung usapan ay tugma, marunong yan kaso ang corny. Subukan mo ko sa round 3, mag-ubusan tayo ng multi. Kasi yung estilo mong pangmalakasan, pangmahinaan mga men. Ako yung estilo ko sa laban, ang kahinaan alamin. Kung hanggang multi ka lang pare, tapos wala ring barang malagim. Yan ay kayang gawin ng marami habang ako'y marami pang kaya na gawin.
Nice! Yun. Yun ang malinaw na nakuha ni Dragniel. 'Di ba? Ang ganda nun. Malinis, on point. Ayun yung sinasabi kong bigat. Yun yung sinasabi kong impact. Kasi yung lahat ng ginamit niyang angulo para kay Chino High, binreakdown niya si Chino High eh. Inasar niya, dinis niya talaga. Hindi lang sa estilo, kundi sa yung appearance, 'di ba? So yung nagumpisa sa jokes, 'di ba? Yung dati ka bang piko, basketball mo, yan yung mga tumatak. Dati ka bang piko, siguro sa basketball, yan yung ginagamit mong paniko. Tapos yung nag-extended rhyme scheme eh. Sa sobrang payat mo, parang tatangin ka ng hangin ng abaniko, sa sobrang payat, wala nang anino. So, extended rhyme scheme, 'di ba? Pero the way he deliver those lines were very effective. So, sa tingin ko, ito yung sa apat na round na, 'di ba? Sa apat na round na narinig ko, tigdalawa sila. Ito yung pinakamalakas, ito yung pinaka-effective, ito yung pinakasolido. Okay? So, strongest round ni Dragniel tong round 3. Sana madala niya yung ganitong energy sa round 3, tama? Sa round 2, sorry. Na madala ni Dragniel yung round 2 energy niya papunta sa round 3. Okay? So, yun. Binigay ko kay Chino High yung round 1 sa 8-7 na score, pero pagdating dito sa round 2, ibigay ko to ng 9-7 in favor of Dragniel. Malayo yun, guys. Diba? Malayo yun. Si Chino High, okay yung flow niya eh, pero yun na, hindi ko masyadong ma-absorb yun. Marami, marami pa siyang nagkakaroon siya ng problema sa delivery. Okay? So, that's it. 8-7 sa round 1 in favor of Chino High. Round 2 naman, 9-7 in favor of Dragniel. So, that's 16-15. Tabla sa rounds, pero sa tingin ko, sa scoring lamang si Dragniel. Round 3, deciding game.
Banat, Chino High.
Ang ligalig mo talaga, ano bang pinagsasabi nimo? Kanina sinabi mo, Timo, ngayon naman, Pico. Putang ina to, unang bira! Bumisita ako sa bahay nyo. Pagbukas ko ng pinto, ay yung nanay mo.
Gogi. <laughs>
Yung tatay na ito, OFW, maganda record, walang makabit. Unang-unang tao na binubulsa yung bato ng pyramid. Putang ina mo. De, joke lang. Hindi totoo yun. Bakit nag-aangas ka dito? Wala ka naman dalang Derringer. Tangina, online battle rap. Ano yun? Pag may nag-champion yung tropeyo, sinesenda lang sa messenger? Tangina, online battle rap na lang. Video na lang, nachuchoke ka pa. Puking ina mo, nagtatanong ka, sino gusto mag-rap? Ay, sino gusto ng rap speed? Puta, parang may crowd. Puta na, nachuchoke pa sila. Pwede naman ilagay yung cellphone tapos yung kodigo sa likod. Hindi nyo naisip yung puta mga utak tuod. Sino may mga taga-hagda dito? Ikaw? Hindi mo rin ginawa yon? Ilang taon na kayo doon? Ilang taon na kayo doon? Mga isip bata. Para mga hindi nag-eskwela. Utak nga nga. Alam mo tong round 3 ko? Wala tong sulat, always naman eh. Pag binaril kita sa bungo, lalabas yung mani. Tangina
Ano daw?
na ito. Okay yung get up.
Gago.
Nakapitid na short tapos yung sapatos. Pangswag. Putang ina, anong tatak niyan? LeBron James Harden? Yung tatak ng brief, ang sapatos din. Sapatos ni Stephen Curry. Under. Wear. Time.
Freestyle, no? Okay. Tignan natin, ha. Tignan natin kung ano yung magiging pantapat ni Dragniel doon.
Yung sinabi ko nung sinabi niya kanina, di ko trip yung angle. Anong inuwi ng papa ko yung bato ng pyramid? Yung papa mo inuwi yung camel. Puking ina mo. <clears throat> Pansin ko lang pare. Madalang ka magrebat. Didiretso yan ng 8 lines ng nakamulti sabay. Wala man lang nag-react. Ginagawa na yan nila ni Archer, Cygnus, Lance, Invictus, Nigo G sa kamarami pa. Dito rin pa madadali ka, silhouette aninutila, di ko kita pagkakaiba. Ang point ko lang naman, walang espesyal kung kaya mo yung gawin. Hindi ang multi, kundi ang punto yung dapat tumatalim. Ako kaya ko maging sick bro habang gumagaling ikaw. Gusto ka agad umani kahit na wala pa tong natanim. Bakit?
Nice.
May narating ka na ba sa buhay? Kung wala, manahimik na.
Punto.
Yung mga sa isip niya. Umangad, umangat, bumagat, sumapat. Hoy tanga, managinip ka!
Di ka ganon kagaling kaya wag mo kong yabangan. Oo, sa atin ikaw yung maugong pangalan dahil sunod-sunod kang nanalo. Saludo na lamang. Kaso gaano nga ba kahirap mag-win streak pag mga bobo kalaban? Di yun karangalan kaya di mo ako matitake over, tanga.
Nice.
Kumbaga sa baraha, ikaw yung bago kasi may joker ka pa. Sa mga nagsabing magaling ka, Chong, masyadong malabo, pixelated kumbaga, tong hangad mong panalo.
Medyo.
Kitang-kita sa mata mong kabadong-kabado, alam niya kasing nakakahiya yung matalo sa bago.
Ooh!
Motus
Tang ina, handa, men. Kailangan pa ba natin ibigyan ng ano yun, judgment yon? Strongest round ni Dragniel at sabi ko nga, 'di ba, yung okay naman yung freestyle ni Chino High kanina eh, pero kinain siya ni Dragniel doon. Malinaw, 'di ba? Ito yung deciding round eh. Ito yung deciding round natin and sa tingin ko sobrang klaro na kay Dragniel yun. Hindi na natin kailangang i-deep dive pa to. Kitang-kita nyo naman. Sa tingin ko, mag-a-agree lahat na Dragniel to. 1 Chino High, round 2 and 3 Dragniel. Score 9-7. Ay, 10-7, sorry. 10-7 para kay Dragniel. So, that's 7, 9, and 26. 26 points for Dragniel. Kay Chino High naman, 8, 7, and 7. And that's 22. Di ba, tama ba? O, tama, 22. So, yun. 26 to 22. Second and third round, Dragniel. Round 1, Chino High. Ganun lang kasimple. Kita nyo naman yung mga punto na binanggit ni Dragniel doon. Direkta talaga yon. And, yun. That, ano yun, parang nail in the coffin na yung ginawa ni Dragniel sa round 3 eh. 'Di ba? Nakuha na niya yung round 2, tapos yung momentum niya sa round 2, nadala niya dito. So, yun. Strongest round, round 3. Dragniel to.
Battle League. Black Manila. Tuloy lang, keep grinding. Shoutout. At ayun, pero ang boto ng hurado, 3-0, magingay para kay Dragniel.
3-0.
Shoutout.
Solid, solid. Salamat, salamat, pare. Yo, Dragniel, shoutout nga pala sa...
Yo, round 1, pinakamalakas ni Chino High yon. Kitang-kita na iwanan niya si Dragniel kasi papainit pa lang siya, medyo kinakapa niya pa.
Yeah.
Tapos pagdating 2 and 3 ni Chino High, lumaylay na siya. Doon nag-step up si ano, mas ang laki na lamang niya doon. Kaya 2-1 kay ano, Dragniel.
Yeah.
Blitz and Rap Lines. Nung una round 1, medyo kay ano pa yun eh. Kay Chino High.
Yes, Chino eh.
Pero nung 2 and 3, bumawi si Dragniel, tas laki ng agwat, so Dragniel. Pero props pareho.
Okay. Same, same.
Ayun, Dragniel versus Chino High, binoto ko. Round 1, bigay ko yung kay Chino High dahil sa naging stutter ni Dragniel dun sa round 1. Pero kahit pa paano, dikit pa rin yung sa round 1 na yun. Pero para kay Chino High talaga yun. Tapos yung round 2, since nag-reference na sa nag-rap skills na si Chino High doon, parang hindi tumama ng direkta dito kay Dragniel.
Yun nga eh.
So yung kay Dragniel, parang papalakas ng papalakas yung round niya. Binigay ko kay Dragniel yun. Then yung round 3, si Chino High kasi parang yung kalahati ng round 3 niya parang nag-freestyle na lang siya. Then ayun yung pinakamalakas na round ni Dragniel kasi pinakita niya doon na kaya ko rin anong tawag doon, mag multi-multi, kaya niyang sumuntok ng gano'n, ang ganda ng mga ano niya. Ayan, so 2-1, 2-1 binigay ko kay Dragniel.
Okay, so agree naman lahat and kung paano nila nakita yon, ganun ko rin nakita. So halos magkakapares kaming apat ng scoring. So yun lang. Malinaw na na-Dragniel yung battle na yan. So I did enjoy this battle. Okay, so props kay Dragniel, ang lakas nun. Kay Chino High naman, tangina, sayang. Andun yung ina-expect ko pero parang kulang pa rin. 'Di ba? So yun, hindi ko na patatagalin guys. Kita tayo sa next na review mga kumag. Peace out.